Ang ganda ng iyong paligid. Troubleshoot natin to. Kasi wala. Oh. Wala. Sira na. Tumutunog ang relay. Tumutunog ang relay pero yung ayaw umilaw. Palit tayo ng luminer. Ala, ulog. Dalhin mo yung ano. Alin rin sa payat. Le, yung payat. Yung sumunod dito. Sumunod dito. Sumunod dito, sumunod. Ha? Oh. Oh. Eh, parehas lang dito yan ah. Yung sumunod.
Ha?
Yung sumunod. Hulog mo kay Kapol.
Ano, layo. Hawakan mo to.
Paliit. Yung papaliit. Hindi pa palaki, paliit. Oo. Takbuhan yung langgam eh.
Pag pinatay mo isa niyan,
Iyakan yan.
sugurin ka na niyan.
Ang bigat nito. Sulit oh. Malaki isda. Balyena. Abot mo pag umakyat ka. Abot mo na.
Sige. Tulak lang.
Bubuyog na yun ah. Pumugas pa sa tenga ko. Ano, yung salagubang?
Saan?
Wala na. Lumayo na. Pangit mo sa personal! Ito muna tayo. Ito ang gagamitin natin connector. Internal piercing connector. Internal piercing connector. Tapos, susuksok natin yan diyan. Kaya tinawag na piercing, itutusok siya. Oh. Hmm, yan oh. Tusok na. I P C. Internal piercing connector. Tapos, ginagamit na panghigpit dyan, ratchet. Yan, yan. Ibig sabihin, higpit na yan. Bumitaw na yung ulo. Bumitaw yung ulo. Pagka bumitaw na yan, ibig sabihin niya lang, saktong higpit. Tapos, saksak ulit natin ito. Agap! Iilaw yan. Automatic. Umilaw. Tapos, check natin siya kung umiilaw. Ito gagawin natin. Tatakpan natin to. Yun, tumunog yung relay. Tingnan natin, oh, umilaw. Bibitawan natin. Mamamatay. Pak! Oh, good. Okay, umilaw siya. Umilaw siya. Ginamit natin connector, I P C. Kaya pala nabubutas ang puno ng ano eh. Puno ng mangga eh. Sa sagingan, medyo malambot-lambot. Sa katawan ng saging.
Umaas yung matamis niya.
Magagasgas.